Hi! So, ito nga, ilang araw tayong walang ginagawa kundi mag-cellphone. <laughs> Mag-cellphone. So, grinab ko na yung time para makapag-research kasi hindi ko alam, baka matagalan pa tayong hindi makakapag-work. Kausap ko kanina yung aking midwife. Ano na ngayon? Anong oras na ngayon? Baka mga nine na ng gabi. And sasamantalahin ko habang busy si Lolo sa panonood. Yes, may wifi na ulit kami. At natulungan naman siya noong, noong, noong natawagan niya, call center. Hindi ko alam kung call center yon. Basta call center ng company. Na, natulungan naman siya. Buti na lang nagkaintindihan sila nung pahuli. At nahirapan talaga si Lolo. Buti na lang may mga Pilipino tayong maaasahan sa mga opisina, sa mga mall. Minsan di natin akalain na mga Pilipino pala. Tapos marirecognize na niya hanggang sa huli na parang hirap na hirap na tayong mag-English. <laughs> Titingnan natin kung sinong unang susuko <laughs> para mag-Tagalog, para mas magkaintindihan. Buti na lang meron tayong maraming Pilipinong mahihingan ng tulong. So, ano, medyo masakit na yung likod ko kasi kanina pa ako nakaupo dito sa may table sa kwarto. Tapos, ito, binuksan kong laptop, cellphone. Tapos, nagsulat-sulat ako kasi gusto kong lawakan yung, yung mga information. And, uli, ah, ulitin. Sasabihin ko nga pala, disclaimer po. Ito po ay depende po sa aking mga na-research dito sa Google, sa YouTube. Nanood ako ng mga videos. And yun nga, nakuha, may nakuha akong mga information tungkol sa mga nangyayari sa akin kasi kailangan maging aware talaga ako. Base ko lang po sa mga na-research ko sa Google, sa YouTube, at yung mga naririnig ko sa ating mga consultation sa ating midwife at sa O B ko noon. Aware naman ako dun sa case nating pinagdadaanan niya, pero syempre dadagdagan natin. Pero iba kasi yung case na naramdaman ko nung first miscarriage ko at sa ngayon na hindi ko pa din ma-confirm kung miscarriage ba or some, some problem and struggle ngayong first trimester. Pero hindi ko pa rin talaga tinatanggap yung miscarriage kasi hindi pa naman siya kino-confirm sa akin. So, status ko ngayon, bleeding pa rin po ako. It's my sixth days na, na may bleeding pero spotting, spotting. Pero nung una, brown kulay na discharge. Tapos ngayon, ano, blood na talaga siya. Pero hindi siya ganun kadami, kaunti lang spotting. So, yun nga. Hindi ko alam kung ano itong na-experience ko sa lower back ko, kung ito na yun or dahil lang naka-upo ako kanina pa dito. So, discuss natin kung ano yung mga na-research ko kanina at saka nung mga nakaraang araw pa. Bale, yung iba dito, napanood ko na nung isang araw pa. Binalikan ko yung mga pinapanood ko, yung na-research ko. Tapos, Ginawa ko siya ng summary para pag may mga questions akong naiisip, dito na lang ako titingin para kasi talagang gulong-gulo pa ako sa nangyayari sa akin. So, kikwento ko rin sa inyo yung nag-experience ko noong first miscarriage ko sa Pinas. Parang sa tingin ko, mas nahihirapan kami ngayon kasi ah, hindi katulad noon na pag pumunta ka sa O B mo, andun na yung ultrasound, lalo na sa Pilip, sa Batangas. Pero sa Mindoro, nakapagpa-check up na rin ako doon sa O B. Iba kasi yung may, may yung O B kasi wala siyang ultrasound, hindi din siya nag-issue ng result ng ultrasound. So kailangan mo pumunta sa sa nag-ultrasound para para makita yung result noong ating O B G Y N. So hindi katulad doon sa Batangas na pag pumunta ka, talagang isasalang ka na agad ng O B G Y N sa ultrasound at doon na kayo mag-uusap-usap. Yun, medyo nahihirapan ako sa Mindoro kasi nga iba pa yung place kung saan ka mag-ultrasound. Pero meron din namang mga O B na ganun na direct, eh meron siyang ultrasound na ginagamit sa ano. Siguro may, may times din na may O B G Y N talaga na wala siyang mga gamit na ganun. So, dito sa, sa New Zealand, parang katulad din nung sa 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 Mindoro na yung hindi ko pa, hanggang ngayon, wala pa akong nakakausap na O B G Y N, puros midwife pa lang ang nakakausap ko. So, sila yung nag-request para sa akin sa lab. Yun, kaya halos ang check-up namin, nagiging weekly na. At hindi katulad noon na monthly kasi nandun na lahat yung, yung lab. Meron din yung sa lab. Yung sa isang building yun, magkakasama na sila doon. So, ano bang ating na-research? And yun nga, na-research ko ay mga dahilan kung bakit nagkaka-bleeding during pregnancy. May sa first na hindi mo pa nalalaman na ikaw ay buntis, merong pag sa expected na menstruation mo, magkakaroon ka ng menstruation na akala mo talagang regular na menstruation kasi ano, yaang parang hours lang or umaabot siya ng two to three days tapos tumitigil na siya. Tapos hindi natin alam, hindi pala yon, hindi pala yon regular na menstruation. Yun yung parang tinasabi ng iba na pamawas, tapos buntis ka na pala. Bakit? Magtataka ka ba't naputol na agad? Tapos medyo makakaramdam ng kakaiba. So, ang tawag doon ay implantation bleeding. So, yun yung parang yung, yung pag nag-meet yung dalawang cells, tapos madidetach siya sa lining ng kung ano man yon. <laughs> Hindi ko, hindi ko na matandaan yung, yung ano, yung term na yon.
Basta sa nag-touch siya dun sa matres, magkakos yun ng bleeding. And it is normal na mangyari talaga. Ibig sabihin ay successful yung implantation stage ng isang buntis. So, yun. And yun nga, yun ay nararanasan yun sa pag hindi mo pa alam na ikay nabuntis na. So, hindi yun yung nangyayari sa akin kasi medyo ilang weeks na tayong confirmed na buntis, saka tayo nagka-bleeding. And it is normal talaga na magkaroon ng discharge. Kahit anong kulay. May brown, brown yung unang lumabas sa akin. Tapos, merong iba't ibang yellow, may green. Pero sabi nila, iba't ibang cause yun na pwedeng infection. And kailangan, pag may mga gayong hindi normal, kailangan talaga mag-consult na agad sa inyong mga O B o kaya sa midwife. At ang isa din sign kung bakit nagkaka-bleeding kasi isang sign yun na mataas talaga ng percentage na miscarriage yung inyong pregnancy. So, hindi ko alam kung naandun ako sa number two ngayon. Sana'y hindi. Pero ano to? Kasi noon, nung ako'y na nakunan, naramdam ko na masakit, na naghihilab talaga. Yun, ganun. And, good morning. Yes, inabot na tayo ng morning sa pag-explain. Hindi kasi kagabi, <clears throat> pagkatapos ko dun sa ating miscarriage na topic, dumating si Lolo at nanawa na ng panonood ng T V. <laughs> So, yun nga, na-distract na ako to. Ngayon ko na lang tutuloy yung ating pinag-usapan. So, nandun na tayo sa miscarriage. So, ang nagiging, minsan, magiging sign ng miscarriage, yung discharge nga. Tulad na nangyari sa akin, parang discharge siya na brown. Tapos, susunod na dun yung parang dugo talaga. Tapos, minsan naman, ang dahilan din nun ng pagbe-bleeding, may infection. At saka yung discharge, may iba't ibang klase ng infection. Kaya pag once na nakaramdam kayo, ay magpa-check up agad kayo sa inyong mga O B o kaya sa midwife. So, yun nga. Parang din, kadagdagan din naman doon sa implantation. Parang sa stage ko, pwede rin yun mangyari. Based naman doon sa isa kong napanood. Parang kasing yung excess blood ng inyong bahay bata or matres ay nagre-release yung excess na blood. Kasi nagre-ready na yung iyong matres sa pag-growth ng baby. Kaya nagbababawas siya ng, ng laman. Yung parang gano'n, yung, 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 yung blood nababawas para nga sa growth ng baby, para walang, walang, walang hadlang sa kanyang paglaki yon. Which is normal daw. Pero yung sa case ko, na kung, kung ilang araw na ako ngayon sa Sabado, kung magkakaroon pa ako ng bleeding hanggang gabi, bali isang linggo na ako nagbi-bleeding. Hindi ko alam kung sana safe pa yun. So, ang nagiging cause din ng isang miscarriage, yung, yung pag-ectopic. Ibig sabihin, yung, yung Yung hindi nag-success yung implantation ng cells. So, yung cell, dalawang cell, doon na siya, na, hindi na siya nakarating ng matres, doon na siya napapunta sa fallopian tube na hindi yun normal. Kaya, yun, pag may mga ganong pregnancy, tinatanggal talaga yun. Kasi, hindi na rin yun magwo-work. So, mag- magkakos lang yun ng infection sa na, parang magiging toxic na yun. So, ano, yung, yung nangyari sa akin naman ngayon, kahit yung una kong miscarriage, naka-place naman siya sa magandang place kasi nga lang, nagkakaroon nga lang ng diferensya tayo sa growth ng baby. So, yun yung ectopic, talagang inaalis talaga yun. Ang isa rin talagang dahilan kaya nagbe-bleeding ay miscarriage kasi yung baby ay walang growth hanggang sa nawala na yung heartbeat. So, patay na yung nasa tiyan mo. Kaya kailangan din ilabas yun kasi toxic yun sa, para sa nanay. Kaya yun yung pinapag-alala ko ngayon sa akin. Kung if ever, pero wala kasi akong nararamdamang pain. Talagang dugo lang siya ng dugo. Tapos hindi pa rin siya ganun kalakas. Kaya, sa bagay, sabi naman sa akin ng midwife, katatawag ko lang niya kalang kahapon. Sabi niya wala daw akong dapat pag-alala. Basta daw pag lumakas daw talaga yung, yung dugo, ay, o kaya may lagnat ako, yun, lalakad, pupunta na kami sa emergency room. Ibig sabihin, pag nilagnat ako, meron na akong infection. Isa rin dahilan kung bakit nagkaka-bleeding ayun yung molar pregnancy. Ibig sabihin, sa ultrasound, yun yung nakita sa akin, meron siyang sac. Yun dun yung bahay bata na <clears throat> dun siya mag-growth. Para, pero sa molar pregnancy, hindi siya nag-growth. Parang nag, nag parang mga tissue-tissue lang siya. Akala mo talaga yung may baby sa loob pero hindi siya nag hindi siya nag-growth. Yun din ang isa kong naiisip, baka yun din yung yung nangyayari sa akin. Nangyayari naman yun pag kunwari hindi compatible yung cells na nangyari. Pero compatible naman kami ni Lolo kasi may Rapaboy tayo. Pero siguro may mga times na hindi talaga hindi talaga mag-iiba talaga yung cell o kaya ay yung may diferensya sa aking placenta. Yun, ganun. Yun, basta may mga moments siguro talaga hindi talaga compatible. Kailangan kung bakit nagkaka-bleeding ay yung sa cervical problem. Ito yung ano, yung cervix mo ay dapat yung mag-hold at hindi talaga yung ma-open. So, may mga cases na nagkakaroon ng infection o kaya dun sa cervix mo talaga, hindi na siya kaya mag-hold kaya minsan na-open yun. Kaya nagko-cause yun ng bleeding sa isang buntis. At ang mga bleeding na yun, pwede ma-experience sa first trimester ng pagbubuntis. So, ang Minsan, ang pagbubuntis hindi pa rin talaga safe sa first and hanggang sa second trimester ng pagbubuntis. Hindi pa rin safe. May tendency pa rin na hanggang sa, tri- sa second trimester, makaka-experience ka pa rin ng bleeding or discharge. Yun. Yun naman sa, yung sabihin na natin na medyo mal- nag-growth yung bata na medyo malaki na, nagkakaroon pa rin ng bleeding sa second trimester. Ang tawag doon yung incompetent cervix. So, anong nangyayari nga yun? Yung pag yung nagkakaproblema sa cervix kasi talagang siguro sa kalakihan ng bata or dahil sa mahina yung cervix na, na open talaga agad. Kaya minsan kailangan ng, kaya minsan kailangan ng, eh, hindi ko alam kung kailangan pa ng mga treatment or pagkakailangan na talaga yung kailangan ilabas, kaya nagkakaroon ng premature labor. Yun, pag na-open na yung cervix at kailangan ng ilabas yung bata. Tapos, yun nga, hanggang sa second trimester, pwede ka pa rin magkaroon ng case ng miscarriage. Pag minsan walang growth or kaya ay tulad ng sa nangyari sa amin. Sa case ko naman, ano, nagka-heartbeat yung baby, kaya lang nung sa, mamaya ko na pala ikikwento yung sa akin para hindi tayo magulo. So, miscarriage, yun, nagkakaroon ng problema sa baby. Tapos, meron ding ibig, meron ding isa na placenta previa. So, yung ibig sabihin nun, yung placenta ng baby, so sa baby, na placenta, nakakonect sa baby placenta, nakaharang siya dun sa cervix. Sa, dapat kasi nakaklose yun. Tapos, nakaharang siya sa cervix. So, may pressure yung baby na scratch na yung cervix yun. Kaya nagkakakos ng bleeding. So, yun nga. Tapos, yun nga. Minsan, minsan kailangan ipahinga mo lang yun para umikot siyang ganun. Yung ganon. At sana yun nga. Hindi ko alam kung mararamdaman ko pa yung pag-ikot, yung pag ganon, yun, yun, yun. Di ba, sarap nang maramdaman yun, yung tibok ng puso at saka yung, yung sipa ng bata. Usually daw, ang pinakang normal na maririnig mo yung heartbeat ng bata ay within your six, six weeks na pagbubuntis. Pero medyo mahina pa rin yun. At kung i-ultrasound siya yung sa abdomen, medyo mahina. Mas malakas talaga pag ginagamit yung transvaginal. Pero minsan lang din lang yung ginagamit kasi nga may radiation. Siyempre mahirap yun sa baby. Baka magkaroon ng komplikasyon. Kaya hindi natin pwede lagi yung ultrasound. Kaya tulad ngayon, nagbibigay sila ng two, two weeks, ng one week after. Yun nga, pinabalik tayo ng two weeks para mas maklear natin yung heartbeat ng baby sa pa eight weeks niya. So, minsan, hindi talaga nadidetect yung heartbeat kasi medyo minsan na ma-early yung ating pagpapa-ultrasound o kaya naman na mi-miscalculate natin yung ating menstruation.
Kaya yun. Minsan, nung nangyari din sa akin nun, pero nung una, okay yun. Pero nitong huli, kasi nga, hindi ko nga ina-expect na magbubuntis ako. So, yung ating app, may mga months na hindi ko talaga na-update. Kaya, pag hindi mo in-update na ikaw ay nagka-menstruation sa araw na yun, hindi siya mag-a-appear. So, may mga weeks na, may mga months na hindi ko na-update. So, hinuhulaan ko na lang kung kailan yung last kong menstruation para malaman mo yung next menstruation mo. Sana, nagkamali ako sa pagko-compute, nagkulang ako ng isang buwan, na isang week para umurong-urong ng week yung ano, kaya para medyo makakahabol yung growth ng baby. So, yun nga yun. Yun ang yung aabangan natin next week kung magkaka-heartbeat na talaga. Sa computation ko, ngayon Friday, naka-week ten na ako. Pero sana, kung if ever na miscalculate ko, week nine pa lang. Tapos, pagkatapos ng ating ultrasound next week, kasi kinancel ko yung, kinancel ng midwife yung appointment namin day before ng ultrasound. Ginawa niya yung, yung meet up namin ay ginawa niyang after ng ultrasound para mapag-usapan namin yung result ng ultrasound na ginawa sa akin para yun, mas ma-finalize niya kung ano ba talagang nangyayari, kung dapat na ba talagang alisin or may chance tayo sa baby natin. Siyempre, doon tayo sa mas maganda sana. So, after ng ating ultrasound, may appointment kung ano magiging result ng ultrasound, kung magkakaroon pa ako ng appointment para sa aking H C G, eh, ihingi ulit sila ng sample sa aking dugo para matest ulit sa H C G. Ang H C G dapat, kung maganda ang result, dapat pataas siya. Kung hindi, pababa siya. Yun din yung minsan yung na, na lumalabas sa ating pregnancy test, yun yung H C G na sa ihi naman. Tapos yung siguro mas accurate yung sa dugo. Tapos, yun, natitingnan pag tumaas. Dahil yun, every two days dapat ay tumataas. May tendency bumaba, pero dapat pataas. Yun. Siguro magiging pababa lang siya pag malapit na talaga siyang ianak, yung ganun. So, ang ikinatatakot ko rin lang, kasi meron din silang tinatawag na miss miscarriage or silent miscarriage. Yun yung walang bleeding, walang pain. Malalaman mo na lang sa ultrasound na wala na talagang heartbeat yung baby. So, yun ang, tapos malalaman mo na na nakunan ka na. Yun, ganun. Parang, pero itong nararamdaman ko naman, may bleeding pero walang pain. Kaya, yun, hindi ko alam kung kasama ba ako dun sa miss miscarriage or silent miscarriage. Yun, talagang Wala pa talaga tayo sa conclusion. Kaya, pero yun, ma-extend na naman ang bakasyon ko. Sabi nga ng midwife ko ay wag daw muna akong pumasok this week. Kung, bah, ayoko muna isipin yun. So, pag-usapan muna natin kung anong magiging pwede na maging cause ng miscarriage. Ano, ya, ang, ito yung mga na-research ko, tas pinagsama-sama ko na lang siya sa isang, eh, sa isang paliwanagan. Yun, doon din ako, medyo may guilty din ako dito ng kaunti. Kasi may nakita akong parang, parang meron sa akin. So, yung number one, nakita natin yung mahina daw yung pregnancy hormones ng nanay. So, yun. Pero baka, posible, meron talaga ako na, na, na unhealthy yung aking magiging placenta. Yung dahil sa, yung hormones ko ay very, very low. Tapos, meron din ako, may, medyo, meron din cause yung diabetes. Diba, nung huli, nagkaroon ako ng, bago ba ako mabuntis yata, ay mataas na sugar ko. So, yun nga, nagda-diet ako ngayon. Bawas muna ako sa white rice, white bread. Yun mo, nag-brown rice muna ako. Pero kung kakayanin ko din naman daw, wag, wag mag-brown rice. Pero sa ngayon, eh, hindi ko pa kaya na alisin talaga yung kanin. Kaya brown rice muna ako, tapos yung, yung grain, whole grain bread. Tapos, buwabawi na lang ako sa mga gulay at saka prutas. Yun. Yun, medyo may guilty ako doon ng kaunti. Tapos, expose naman sa chemical o kaya ay sa iba, sa radiation. Never pa naman akong mag, nagpa, magpa-radiation. Chemical, hindi ko rin alam, parang hindi rin naman ako na-expose. Infection, malamang ay baka meron din yung infection. So, yun nga. Hindi ko din alam. Yun, isa din yun cause sa, kaya nagkakaroon ng miscarriage. Tapos, meron din cause ng miscarriage yung nagtitake ng drugs. Yun naman siguro sa aking inhaler, safe naman yun. Tapos, alcohol, hindi naman din talaga ako nagiinom. Tapos, yung, ano pa ito? Yung talagang hindi nag-develop yung cells, hindi compatible yun. Kaya nagkakaroon ng miscarriage. Tapos, meron din, guilty din ako dito, late pregnancy. Ilan taon na ba ako? forty-four. Kaya talagang lahat ng nakakausap ko, kahit kay Lolo, yun nga, mag-ingat daw nga ako dahil nga ako'y may edad na. Yun nga, hindi ko din nga naman talaga ina-expect. Akala ko nga hindi na ako mababuntis. Pero ngayon nga, nabuntis naman ako. Meron naman din tayong na-achieve ng kahit kaunti. At sana, sabi nila, yung isang napanood ko, after ng mga struggle, pero pag, pag, pag yung baby mo ay andyan pa din, tapos sa mga nakaraang mga, mga, mga darating na mga ultrasound mo, may mga possibility na magka-heartbeat siya hanggang ten weeks, hanggang twelve weeks. Ibig sabihin safe, matutuloy yung ating pagbubuntis. Sana, yun ta, sana ang aking kahantungan, pero hindi pa nga tayo sure.
Basta ang gagawin ko lang, stay healthy, diet, kahit matapos to, talagang dapat ako mag-diet kasi nga nasa malapit na tayo sa diabetes, hypertension, lalo na may lahi tayo. At saka para maganda na rin yung figure natin, hindi nagtatabaan tayo sa mga pictures natin. Yun, dapat healthy na tayo. And yun nga, si Rapa Boy, medyo lumalaki na rin at isasama ko na rin siya sa pagda-diet. Exercise, siguro hindi pa sa ngayon. Pero after daw ng aking pinagdadaan ng ito. Pero pwede daw ako mag five minutes araw-araw walking. So ano yun, dito lang yun. Sa aming bakuran yung walking na yun. Pipilitin natin pag tayo nakatapos dito sa ating, ating pinagdadaanan niya. If ever na magkaroon tayo ng miscarriage talaga, meron silang gagawin sa akin treatment. Yung nagawa sa akin sa, sa Pilipinas, yung raspa. Yung surgical na pag-aalis talaga nung kung yung aalisin sa akin yung fetus o saka yung inunan, dapat walang matira kasi lason yun sa ina. Pwedeng may masamang effect. Tapos, minsan, ah, ayokong isipin yun. So, yun nga. Meron, pero may napanood din ako na pinapipili sila sa foreign yun. Mga foreign, di ko alam kung taga rito. Pinapipili sila kung surgical o kaya ay pills. Yung may iinumin kang gamot. So, yun na, experience ko na yung surgical, yun yung raspa. Tapos, yung gamot daw, pwede daw yung is ipapasok sa vagina o kaya ay oral. Ang experience naman ng mga nag-take ng ganon, napanood ko na din kasi gusto ko nga maging aware sa lahat. Pag in case na baka papiliin ako, siguro gustuhin ko na lang yung surgical kahit isang, isang arayan lang. Kasi dun daw sa, sa gamot, ang may si-mention pang, hindi ko alam kung pangalan yun or generic name, yung misoprostol, yung ganon, misoprostol. Parang pinapasok siya sa doon, tapos, o oh, pwede namang oral din. Ang experience daw nila, kailangan daw i-take yun sa araw na talagang wala ka talagang pupuntahan, walang yung, yung hindi ka busy, na talagang na stable yung iyong kalagayan. Kasi makaka-experience ka ng heavy bleeding talaga. Tapos parang iwa-wash out mo yung mga laman-laman sa iyong loob ng matres. Eh, yun nga, sabi ko kay Lolo, kung prepared siya sa ganon, na makita ko na yung matinding, siguro na yung matinding labor, kasi kailangan mong ilabas lahat, lalabas lahat yun sa'yo, na dugo, yung ganon, yun, parang, yun nga, parang, parang ang hirap yata yung na-experience ko sa unang miscarriage ko.
May siguro two days akong spotting. Tapos sinabi naman yung aking O B na merong lalabas na parang laman-laman, yung ganun. So, parang two days akong ganun, yung pa three days. Umaga pa lang, sumasakit na talaga yung tiyan ko. Eh, parang every thirty minutes yata nahilab. Tapos noong, no, tapos ganyan talaga ako. May time na bera, na kaya naman. Tapos merong time na siguro mga alas tres na ng hapon, yung talagang hindi ko na talaga makaya. So, nagpadala na ako sa hospital. Buti na lang, nung katapos na makaalis ako doon sa sasakyan, talagang bumugulwak yung dugo dito sa aking leg siguro dahil kasama na yung mga, kung baga sa nanganak yung panubigan yun, sumama na siya. Kaya yun, doon lang nawala ang sakit nung na-open na yung aking cervix para ready na talaga ako. Tapos yun nga, yung N X, yung N X-ray, ultrasound muna ako. Tapos ang nakita nga, inuna na lang. Kasi noon, bago pa nangyari yun, feeling ko talaga naiihi ako. So umiihi ako. Feeling ko may pumaltik na pa ganun. Siguro yun na yun. So hindi natin nakita. Na-flush na siya sa toilet bowl. Yun nga, kaya nakita na sa akin ay yung inunan. So niraspa na ako. Para maklear na talaga yung matres. Pero meron naman siyang anesthesia. Kaya lang ramdam mo pa rin yung may kumakalukot sa iyong ganon. Kaya yung minsan napapaigtad ako ng ganyan. Pero sabi na yung, sabi nung nagraspa sa akin, pilitin ko daw wag gumanon kasi baka daw madamage yung aking matres. At baka magkaroon pa kami ng problema. So yun nga, yung pagraraspa naman, hindi siya pinipilit. Iniintay talaga siyang mag-open kasi nga baka magka-damage ang matres. Mas malalang problema yon. Kaya kung papipilian ako, siguro surgical na lang. Ayoko nung. Pero narinig ko kasi sa midwife, dito daw hindi, hindi nag-i-stay, hindi ma-admit sa ospital pag niraraspa. Ano ibig sabihin nun? Baka yun, yun ang papiliin sa akin yung siguro ayoko talaga ng pills. Kasi maramdaman yung ano, yung kung siguro nakaramdam ako ng labor noon, siguro mas madama, mas madami yun kasi yung placenta mo, igaganon mo. Tapos sabi nga nung nag-take ng medicine, kailangan huwag kang kumain masyado kasi minsan may time na masusuka ka. Tapos, tapos dapat lagi uminom ka ng tubig para hydrated ka. Tapos, nakakapanghina talaga kasi nga may lalabas sa iyong kung ano-ano. Tapos makikita mo yung mga, di ba, hindi ko alam kung matitake ko yun. Tapos, kailangan pag mag-take ka nun, alam mo may kasama ka. If ever kung ano man mangyari, may tutulong sa'yo.
Dahil hindi talaga kakayanin talaga ng isang pad yung dugo. Baka kailangan mong gumamit ng nung ano nga, diaper, adult diaper. And yun, ang hirap nun. Tapos may nararamdaman pa ikaw na kung ano doon sa tiyan mo na paikot-ikot na gustong lumabas. Tapos minsan kasi may time daw na naka first dose ka, hindi pa complete na wala yung mga laman, kaya diretso pa rin ikaw sa bleeding. So, pag in-ultrasound at meron pa rin tira, so patitik ka ulit ng second dose. Uulit-ulit na rin. Pero papipiliin ka muna kung surgical talaga. Kung ayaw mo talaga ng surgical, doon ka, titik, titik ka ulit ng gamot. Pero para pa sure, mas sure na maklear talaga, surgical na lang tayo, no? Pero syempre, pipiliin ko pa rin yung after ng yung magandang result sa ultrasound natin na nakasurvive yung baby natin and tuloy yung ating pagbubuntis. Pero hindi ko pa din alam kung anong magiging status ko. Pero whatever, kung anong mangyari, pinepray ko talaga. Mamaya tutupad na ulit ako. Makakatupad na ulit ako. Kasi wala pa naman din akong talaga nararamdaman. Ang pinepray ko talaga, tumigil na yung bleeding ko at magkaroon na ng heartbeat si baby. Sana, sana. Yun nga, medyo parang matatagalan talaga yung pagstay ko dito sa bahay. Extend tayo ng isang linggo kasi may binigay nga certificate sa akin si midwife na hindi talaga ako pwede muna magtrabaho. Sana samahan niyo ako sa journey kong ito. Kung ano man yung kalabasan, sana safe tayo lahat. Walang ibang mangyayaring masama. And, yun nga, sa susunod na lang ulit natin pag-uusap.